Tada! Welcome back! <laughs> Nagbabalik ang ating nyo sa live. Eto, bali, ka-out lang namin dahil yung oras namin ngayon, itong Ramadan ay broken time. So, labas kami ng five. So, balik kami ng eight thirty. Pero ito nga, dahil may oras kaming ano, di ba? Mag-ora kaming bata. Ayan, kasama ko si Mama. Ito siya. Ah! Nasa unahan siya. Ayan, ito na kami. Palapit na kami. Malapit na kami sa bata. Kumusta na kayo? Anong ating ganap? Anong ating kaganapan dyan? Saan? Nag-iba siya? Oh, nag, oh, alam niya mga ano kasi dito siguro. Mga shortcut. Nag-iba siya.
Laki nito, maganda.
Tsaka ano, ang naghahaba.
Land Cruiser, na Harley ba to? Uh,
<laughs> Yung driver nga lang, medyo nagsusyokot lang kami ni Mama kasi ang bilis niya magpatakbo. <laughs> Kasi nga magkakainan na, naghahabol na. Halatang gutom na yung aming ano, nagmamaneho.
anong
Shout out sa'yo, Miss Josie. Ano nang kaganapan dyan? Nakauwi na rin kayo? Oo, nakauwi na rin yun. At si Maring Malu din. Kauwi ka na. Hmm, pwede na magpatugtog. Magpatugtog siya. Pwede na, no? Pero alam ko, diba, sabi, pwedeng hindi, no? Ewan ko. Kanya-kanyang ano yan. <laughs> Ang iba hindi.
Ay, hindi pala siya tugtog. Parang ano siya, mama? Dasal yan. Basa, pagbasa yan. Oo, parang kumbaga sa atin, guys, pagbasa. Nagbabasa. Ayan, ito ala, pakahaba. Ay, dyan dito kasi guys, tuwing magkakainan na, meron ditong, sa bawat masjid, ano, uh, sa bawat masjid, mayroong palibreng pagkain. Kaya ayun, yung nakita natin, <laughs> pila-pila. <laughs> Bago sila magsala, kakain muna. Mm.
یو عالم خوب ولید، وی خوب اینم چې د روان یم او یو زمری راپسې دی، د مخکې یم او زمری راپسې دی، منډې وام وام وام، یو ځنګل ته وتښتېدم، خو دا زمری هغسې ما پسې راخته. وی ځنګل ته چې وخت ورسېدم، نو په ځنګل کې یو کور و، هغې ته مې پرېوخت. دا زمری راغی او د دې خولې ته یې وویشت.
Ganda ng design, no? Saudi Post.
دې زمري وویل، بعضې دا شرمښان دا اسد چې ورته وایي زمری.
Ano yun? Saudi Post Office? Ah, yun palang post office, guys.
Oo, mga sobre letter.
Oh, malapit ba kayo dito?
زمري ته یې خولې ته یې ویښې راکړه. دې زمري پسې راخته یو زم غرونه کې بره ناست دی.
Oo, so nandyan. Dito lang pala, malapit sa Batha ang post office.
وایي دا زمری دغسې ما ته
Nung wala pang online, sa ganyan kami nagpunta sa pagre-register ka.
Ah, pag-register, yung wala pang mga online, diyan pupunta.
Oo, sa ganyan kami pumunta. May mga branch yan sa lahat.
Ah, ay may mga branches yan, oo.
Parang ano yung sa census,
چې په دې خراب
Oo.
sa Saudi. Wala lang kung saan ka nakatira.
Hmm. Oo.
دې سوري ته به ځان ورسو.
Walk-in kami nung dati.
زمري ته راسي.
Walk-in pa noon.
Hindi sa required yun sa bangko eh.
Mm.
وی دا ولې په هغه څانګه په هغه خراب لورو تلم، کوتېدم کوتېدم او د خراب سر ته مې ځان ورسو. زمری خو دې تنې سره ولاړ.
Ito yung ano, Bernard Kuya. Iba na si Kuya, magmamadali.
Oo nga. Bernadette yung aming ano, maneho. Kasi nga, <laughs> pero saglit lang naman yung hinto-hinto eh, no?
Oo, hindi niya ano,
Pero nagmamadali siya. Kasi may nahabol nga talaga siguro siya.
twelve years na siya.
Ano ito, mamang? Eskwelahan?
Ano yan? Office ano yan?
Anong building? Ah, government office yan.
Government ano din yan? Hmm.
Ah.
Hindi ko na alam. Basta mga ganyan, mga ba?
Mga ganyan, no?
Dito na tayo sa...
Ayan, mga ganitong dikit-dikit na, mga pwesto.
Medyo sa kabila tayo.
Ito na yan, Batha na to.
Hindi lang ba, ano,
Ito na talaga ang Batha. Oo. Ayan yung Sana Mall eh, oh.
dito tayo sa... Oh, dito na tayo, ayan o.
Yung Sana Mall yan, oh.
Diyan ako namili eh.
Anang, ah, oh.
Sa Pinas ba? Dito sa kabila oh. Thank you, my friend.
Shukran, Mudir. Ayan, dito na kami, guys.
Diyan ako sa Pinas. Mura lang to.
Saan tayo? Ayan yung Sana Mall, oh. Saan tayo?
Oh, dito tayo, diba?
Ah, oo, Bellagio. Kasi gusto namin kainin yung laing, guys. Kaya pag napunta kami dito sa Batha, yung ano sa La Paz Batchoy. Oh, Lana, baka naman La Paz. May palibre na kayo o discount. <laughs> Bibili kami laing. Ayan, dito na kami sa Bellagio Mall. Ayan, ang daming kababayan dito. Oh. Ayan ang ating mga kababayan. Kanya-kanyang aura. <laughs> Diba? Shout out sa iyo. Anong name mo?
Hi, hi, Lisel.
Ha? Ha, Lisel, shout out sa iyo.
Hi.
Taga saan ka?
Taga Bulacan.
Ah, Bulacan siya, guys. O, ayan, dito na kami. Ako naman Bicol. Oo. Ayan. O, ayan. May isang kababayan tayo na chika. Taga Bulacan, si Miss Lisel. O, ayun na si Mamang. Ang daming kababayan pala. Dami, no? Ayan. Halatang gutom ka na rin, Mama. <laughs> Nagmamadali na rin. <laughs> Bakit baliktad? Yung umaandar ang pababa. <laughs> Dapat ito, paakyat. Mali.
Ah. O yan, ito, sunod na floor. Ay, mga bilihan dito, oh. Saan tayo? Ha?
Tapos tayo.
<clears throat> Ah, nag-ano na lang, ayaw mo na umakyat.
Dami.
Baliktad naman ang nagaan ng ano, escalator ba yon?
Dapat pataas.
Oo, pataas dapat.
Pawet.
Aba-aba, aba, baka nagtitipid.
Ito na.
Kaya nga, baka yun lang, isa lang ang dinagana. Di ba sa kabila yun? Parang hinaan ito eh.
Kila lagi yan.
Oo.
Daming tao. Pag Friday pa naman.
Dami.
Kaya marami nakalagay ano.
O, yan na, oh, may aura na siya, oh.
Kaya marami nakalagay.
Ang ateng mo, oh. <laughs> Di ba?
Kaya marami nabubuko siya sa rito. Eh. Nabibila.
<laughs> Mga, ang dami nga, no?
Sir.
Mga kababayan natin.
Move on. Move on lang.
Ayan, oh. So, ito ang kaganapan dito sa Villaggio Mall na kung saan <laughs> naging parang ano, naging anong tawag dyan? Newscaster. <laughs> Hindi bagay. Pang chika minute lang ako pala. Oo. Pwede rin anchor. Pero pang chika minute ako, di ba?
Ito mga kaganapan.
Oo.
Mga
<laughs> So, ayan ang kaganapan dito sa Villaggio Mall, sa Batha.
Hindi nasasaksihan ng mga Pilipino na gumagawa
<laughs> So, ayan, nasasaksihan nyo ang ating mga kababayan.
ng mga bookstore.
Oo, kanya-kanyang mga bookstore. Bookstore. <laughs> Ayan. Kaya pag napunta kayo dito sa Batha, para kayong nasa Pilipinas na rin. Kasi nga, puro mga kababayan. Harap natin. Ayan si Mamang.
Tom.
Tom Jones na kami. <laughs> Kaya mga tao din ngayon naghahabol. Gusto na makauwi. At gusto na makapagluto para makakain. Ay, dyan kakain sila. May nakalapag doon, no. Doon lang kakain, no. Nilapag yung mga pagkain lang. Sa mga harap ng pwesto ata. Kung mga hindi na sila uuwi. Diyan na sila. No?
So, ayan. Ayan, last floor, our floor na tayo. Pinakataas na kami. Kung saan nandun yung La Paz Batchoy. Doon kami bumibili. Ayan. Shoutout sa'yo, Edison. Sisi, papunta na kami dyan.
Sinabi niya sila.
Ah, saan? Nakita mo? Nandito daw siya. Ayan, ang mga kababayan. Oh, puno ang food court. Ang dami. Puro mga kababayan. Oh. Oo, ayan. Ang dami. Ayan na, pila na. Ayan, dito na kami sa La Paz Batchoy.
Oras pa tayo. Kain muna tayo talaga.
Oo.
Kasi hindi
O, kain muna tayo. Hmm. Sana laing ang gusto ko. Sarap ng laing nila dito, guys. Yung beef ang ano, sahog. Tapos super gata. Hi, Sisi!
wala si Lovely.
Busy-busyhan.
Akala ko
Oh, ito oh, sa mga famous dito, na isa famous na vlogger dito sa La Paz. <laughs> Ayan ang mga order ng mga kababayan natin. Oh. Ay! Ay!
sabi sa'yo eh.
<laughs> Lola mo. Ganda. Ang ganda mo dito.
Sabi ko sa'yo,
Bagay ka dito.
Decente pa
<laughs> Ayun si Lovely.
sa'yo. Mas decente pa siya rito.
<laughs> Ano na? Naharap ko pala. Sinabi mo na pupunta ka dito. Sinabi mo kay Lovely. Ayan, dito na kasi si Lovely sa La Paz Batchoy. Dati siya dun sa may ano, sa may inihaw. Sa, sa kayong isa? Ano pa yung isa? Kaya mga dessert, oh, may leche flan. Ano yung gulaman, no?
Bawal yata maghubad ka kay Lovely.
Oh, bawal daw. Laing, beef flavor. <laughs> And extra rice, okay?
Hindi?
Di ba?
Yeah, beef.
Take out natin, di ba? Kasi mas yes, take out.
Take out.
Take out.
Saan tayo?
Mas marami, di ba? Pag take out, di Oh, di ba?
Oo, ay, oo nga pala.
Alam mo yun. Take away this one.
Take away. No, number mo. Same, same na number.
We have the same. It's okay. Ay, hindi. Wala.
Nine beef, one extra rice, one water.
Yeah, one extra rice.
Drinks water.
No drinks.
No drink.
Ah, okay. Ah, uh, ano nga yung Minda? Ano na? Merinda.
Nakalimutan mo.
<laughs> Ayan, si Aling Minda. Ang ano ko. Meron kasing Minda ta.
Forty.
Shout out sa'yo may Minda.
It's okay, one number together.
<laughs> Same number? Okay. Ay, ang ganda talaga ng aming sisi. Ah, ang ganda mo dyan sa uniform. Oo. Na, lumabas ang ganda mo sa uniform, no?
Nandito kami ng city.
Oo.
Push mo na yan, sis.
O, sige na.
Push mo na yan. Kung hindi, push kita sa labas.
<laughs> Saan tayo? Ang dami. Ang daming mga kababayan, no? Sino?
Ha? See? Sino ah? Kasama mo?
Ah, saan? Puno kasi ganitong oras, guys, pwede na kumain. Kaya puno ng mga kababayan dito. Ang dami. Oh, hi! Hello, Miss Ann! Ganda. <clears throat>
Ha? <laughs> Lola mo yung dalawa pang.
Ha? Ay, meron ka na naman.
Tingnan mo.
Bigyan mo na kaming aura. Ayan ka na naman. Kaya tinan mo, puno ng ginto eh.
Oh, lola mo, oh. Hepa.
Share, share naman.
Sino yun?
Mm. <laughs>
Sino lola? Hindi ko siya kilala. <laughs>
O, ayan na ang order. Sa'yo ba yan?
Diyan kami, wala kami pwesto eh.
O, sige lang. Wala kami. Sige na.
Walang upuan. Tumayo ka, upo kami.
<laughs> Ikaw na lang tumayo.
Andun nga eh. Siya nga, tinuro niya. Walang upuan, sis.
Mm-mm.
Day off mo, ha? Day off mo? Ganda nito eh.
Ayan si Kabayan, oh. Ito yung pinakamayaman na friendship namin, oh.
Hepa, he. Ito yung may, ito yung may hepa.
Pero mo, puro alahas.
Ang dami eh.
Diba?
Wala akong day off eh. Tuloy-tuloy ano namin.
Ganda mo.
Oo, sama na kami. Dati ko pinapasya lang, di ba?
Ha? Ay, hindi pwede Friday. May pasok ka kami ngayon eh. Dumiretso na kami dito.
Pasok kami. Kumbaga naka, ano lang, break lang.
Pasok kami maya-maya.
Babalik na naman kami ng eight thirty.
Ang dami puti.
Broken time nga.
Asan yung apam mo?
Wala na. Anong lahi na naman yun? Charot.
Hindi ano tayo upuan.
<laughs>
Ay, ito talaga.
Ay, ikaw na talaga.
Magkano? Ayun dati wala ano. Ito dito. Burahin ko kilay mo.
<laughs> Ah, diba? Mga biruan lang yon namin.
Parang tayo upuan.
<laughs>
Kung ano kami upuan, ha?
Oo nga, puno kasi. Ang dami, oh. O, ayan, baka may makilala kayo dito. Mga kababayan. Pakarami, oh.
Upuan.
Baka may makilala kayo.
Ayan, may upuan doon. Kunin mo upuan na yun.
<laughs> Saan?
Sabi.
Doon?
Ayun, maputi.
Wala. Wala. Ano na lang. Dito na lang tayo. O kaya doon. Sa ginto ka muna. Wala pa naman ata eh.
Ito mag-aano to.
Pumunta tayo. Ay, ha?
Tutunog ko.
Ay, anong oras? Baka sarado na rin ang mga ala, ano ngayon.
Oh, nagsasala na eh. Mamaya, maya.
Oo, hindi yan bubukas. Oo. Oo, kasi nga, hindi Ramadan, nagsasara sila, di ba? Tuwing ano, sala.
Padudutong ko muna siguro, no? O, hindi.
Oo, hindi naman ano yun, di ba?
Kailangan ba yun?
Jewelry.
Ay, tanong mo.
Dugtong.
Kapatid nga uli. Hindi ko pa nga nasusuot.
Hindi ba sabi mo, iano mo na?
Ay, kahit gano'n na siya, okay lang.
Isuswipe mo na sa ano? Oo, okay, patid. Sila nang bahala nun.
Ayun, tanongin mo ni. Ayan, nasala na.
Sila nang bahala. O, ayan. Paano yun? Sala na. O, ayan. Ito si ano, Ismael. Shout out sa'yo, Ismael. Ayan, nandito kami sa Batha.
Sino yung isla?
Ano yung nakasama ko sa bahay? Yung na-check ko sa'yo noon.
Ah, yung kaibigan mo.
Uh, yung saglit lang ako. Oo. O, kumusta ka na dyan, Ismael? Hindi, si Mamang yun. Mm. Kumusta ka na dyan? Kita kits, Jo. Punta din kami ngayon. Ah, pupunta rin siya. Oh, gora ka na. Ang dami mga kababayan dito. Ang daming ano ah. Ang daming babae. <laughs> Charot. May asawa ka na pala. Sama mo rin si sis. Sama mo yung jowa mo.
Di na bawal, Jo, na kumain. Di pa nagsasala. Eh, yan na, nagsasala na ngayon.
Wala pang ano.
Pero dito, yung mga kababayan lang natin, kumakain na sila, oh. Kumakain na sila dito. Puno ang food court, Ismael. Diba? O baka may makilala ka dito, Ismael. <laughs> Ganito ang kaganapan pag Ramadan. Talagang punong-puno pala ang Bellagio. Ano? Pag ganitong Ramadan, no? Pagkainan. Nandito talagang mga kababayan, no? Ayan, no? Napakarami. Nasa biyahe na ba kayo, Ismael? Saan tayo kakain yan? Wala tayong mga... Doon na lang kaya nga. Kaya lang, wala tayong upuan. Diba? Pag meron na lang, kukuha. Pero ang dami nakaabang sa upuan eh. Ubos na talaga mga bangko.
Wala akong tubig.
Mm-mm. Sige lang. O sige nga, ginugutom na kasi, nagugutom na kami.
Huwag na. Huwag na, maubos.
Tatlo.
Hindi naglabi, hindi ka nagtutubig. Hindi kami inom ng tubig.
O, uminom ka after mo niyan. Mm.
Alat.
Maalat ba? Tama lang sa kanin.
Ay, ano order natin?
Ayan na, oh, natunog na pala.
Hello? Hello?
<laughs> Ginawang cellphone yung... <laughs> Ayan na, finally, yung aming order. <laughs> Ginawang cellphone, gano'n. Sabi niya kanina, hello? Ginano niya, ito yung tumutunog. Hello? Yung gano'n.
Hindi sumasagot.
<laughs> Ayan na siya, oh. Si Lovely. O, ayan. Puntahan nyo lang dito si Lovely.
O, diba?
Oo.
Correct. Benta mo kasi ako.
Basta lahat nagutom na, ibibigay niya, pabubusugin kayo ni Lovely.
Correct. Kaya huwag ka magmaganda, Lovely.
Oo.
Panakaw ng kutsara.
<laughs> <laughs>
Get mo ako ng soft drink.
Nandito na yung merienda. Yung merienda, wala. Nagkapalit tayo. <laughs> Mama, kapalit tayo. Nagkapalit tayo. Sa akin yun, no, yung may merinda. Tapos na raw. Sa akin yan, yung may merinda.
Gagamitin niyo po.
Mm-mm. Upo ka na. Sige na.
Walang upuan. Hindi hanap ko ng upuan.
Wala nga eh. Meron daw dyan. Dapat nagdagdag silang upuan, no. Crowded talaga, guys. Wala kaming mahanap na bakante. Crowded. Ano, nakainis siya. <laughs> Sige, tatayo na nga lang ako. <laughs> Okay lang.
I-ano ko yung ay, yung lola ko.
Oo. Oo nga. Meron ba?
Wala po ako available.
Hoy sis, baka may extrang upuan ka dyan. O kahit anong klaseng upuan. Wala. <laughs> Wala. Wala na. Sige, tatayo na lang ako. O bueno, i-stop ko na lang to ha. Kasi walang maanuhan eh. Okay, so thank you for watching. Baka mamaya makabalik. O ayan, at itong kaganapan dito. Kakain na muna kami. Okay, thank you. Bye-bye.